Kilig vibes ang dala ng birthday message ni Julia Barretto para sa boyfriend niyang si Gerald Anderson na nagdiwang ng kaarawan noong March 7. Ipinost ni Julia sa Instagram ang kanilang sweet photos na may simple pero touching na mensahe. Sabi niya, "The kindest, most selfless person, happy birthday, love." Matatanda ang naging controversial ang pagsisimula ng relasyon ng dalawa, lalo na nga't madawit si Julia sa breakup nina Gerald at Bea Alonzo. Ngayon, tila mas tanggap ng netizens ang dalawa matapos makita kung paano nila i-build ang kanilang relasyon at pagmamahalan at ang pag-intindi sa isa't isa. Mukhang kasalan na lang talaga ang hinihintay ng fans para sa couple na ito. Ano masasabi mo?
Yes, oo. Kasalan na lang talaga ang kulang at ang oh, oo.
<laughs> Oo. Kulang. Bakit hindi pa nagpaplano? 28 na rin naman si ano, 'di ba, si Julia, 'di ba?
Wow.
So si Gerald mas matanda kay Julia at siyempre nasa marrying age na rin naman.
Pero alam mo, may mga comment ang mga panay.
Oo.
Di ba?
Yes.
Mm.
Bakit daw sa birthday message ni Julia, wala raw I love you? Di ba? May mga ganun pa.
Oo. Parang napakasimple daw ng message.
Oh, simple. Pero yun naman eh, hindi naman nila kailangan mag I love you, I love you pa sa message. Baka pag nagkikita siya, sobra pa sa pagka-love yung pinaparamdam ni Julia kay Gerald, di ba?
Hindi kasi usually 'pag magjowa kasi, yung word talaga na I love you, hinihintay mo talaga 'yan, 'di ba?
Kasi usually, may I love you talaga. Ah, correct. Yun ang importante.
Baka wala lang nakalimutan lang ni Julia.
Oo.
Pero,
Oh, pero araw-araw naman, oras-oras nag-a-I love you ang dalawang yan.
pero parang, ang sabi daw, nag-celebrate yata ng birthday, nakasakay lang sa motor, parang ganon, na
Oh. Mhm.
Mm.
yung gano'n, umandar-andar lang sila kung saan sila abutin ng kanilang yung birthday ni Gerald, di ba?
Mm.
Pero parang mukhang magkakatuloy na etong dalawa, no?
Mm.
Sobrang in love, no?
Kitang-kita, Kitang-kita talaga na in love, eh, si Gerald kay Julia.
Oo, pero siyempre yun naman ang ipini-pray natin, pero
Hmm.
Ah,
sabi nga natin 12 years ang Xian Lim tsaka Kim Chiu.
we can never can tell.
Tapos ano, 11 years ang KathNiel, 'di ba? Sobrang in love at iniisip din natin na sa kasalan din talaga eh, 'di ba?
Na sila na forever, oo.
Parang unpredictable na rin eh, 'di ba?
Mm.
Okey.
Yun nga, di ba sinasabi, we can never can tell, pero wini-wish natin na sana talagang sila na doon diretso na sa kasalan, di
Oo.
May nagko-comment pa nga, sabi, "Ito ang pinakawalan mo, Bea Alonzo," gano'n.
ba? Ah, meron ganon. Ah,
Mm.
May mga gano'n.
kasi in fairness naman, kasi, oo.
Oh, sigurado daw nagsisisi daw si Bea. Sabi ng nagko-comment, ha, mm.
Actually, nabasa ko rin yun.
Pero medyo late na yung nag-comment kasi
Pero,
Mm.
medyo matagal naman nang wala si Gerald at saka si Bea.
si
Hmm.
Kasi nagkaroon na ng Dominic Rea.
Bea.
Ay, Dominic Rea, Dominic Roque, 'di ba?
Oo. Pero siyempre mababanggit mababanggit pa rin.
Oo.
Pero ko, parang nakikinikita ko ah, hindi kaya parang si, ewan ko ah, ayoko maisipin dahil si Bea yung parang,
Oh, ano kinikinita mo? Oh.
Oh.
yung strong yung personality, yung parang,
Pero naka-focus ang camera sa akin nagsasalita.
oh, ganun yan, ganun nga, mali-mali nga si Mikey tsaka si Clyde eh.
<laughs>
Di ba?
Oo.
Habang nagsasalta ako, ikaw,
<laughs> Oh.
Oh.
habang nagsasalta ka, ako, kayong dalawa nagsasalta ako, naka-close up ha?
Oh. Oo. <laughs>
Eto na, parang, ayan, nawala tuloy yung puso ko.
Iba rin, 'no? Iba rin.
Nawala. Si Marta kasi na-inlove yata sa akin eh.
Oo. Oo. Oh.
<laughs>
<chuckles> Oo, <chuckles> nawala ka.
Parang, ano ba yun? Nawala ako. Ayun, nawala, di ba? Basta,
So, yun na nga, 'di ba?
Oo.
So, sana nga magtagal sina Julia at saka si Gerald.
<laughs> Oo. At Gerald.
At sana nga sa simbahan na nga ang tuloy, 'di ba?
Okay. Ang tuloy. Yes.
Parang sina Sue Ramirez.
Oo. Parang sino? Sue Ramirez at Dominic Roque.
<laughs> Malapit na, 'di ba?
na di umano. Pero
Oo.
Oo.
sana nga, pero gaya ng sinabi ni Mildred, di ba?
Hindi umano, di ba?
Hindi natin masasabi kasi nga, yung ang idol nito eh, yung basketball player,
Hmm.
Si Scotty Thompson.
<laughs> si Scott Thompson, di ba?
Na naman. <laughs>
Ang tagal na nila, getting married na, engaged na, tapos naghiwalay pa rin.
Oo. Correct.
Pero winiwish natin, sana sila na talaga.